Time check, it's one forty-five P M Location in Comunal, Solano, Nueva Vizcaya. Update for Bagyong Paulo. Nandito na siya. Ayan na siya, guys. Look. Hangin-hangin na siya. Oh, oh. Oh. Bahala ka dyan, Paulo ka. Huwag ka masyadong mahangin, ha? Pogi ka naman na eh. Artista ka pa nga, diba? <laughs> Sa harap po kami ng M C G I. Nako, nabasa yun. Ayan na, ayan na, ayan na yung hangin, ha? Oh, ha, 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 ha. My goodness. Oh, ayan na. Ayan na si Paulo, guys. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh. Mahangin na siya, guys. Oh. Tingnan nyo doon, oh. Shout out sa aking mga ducklings. Hello mga ducklings. Nakalabas sila sa lungga nila. Ano, hindi masyadong mahangin si Paulo. Para okay tayo. Goods na goods tayo, Paulo, ha? Stay put ka lang dyan. Steady ka lang. Huwag mong lakasan yung hangin mo. Kawawa kami dito. Dito po sa Solano, Nueva Vizcaya, ang location ko, guys. Dito po sa baryo ng Komunal. Tingnan nyo, guys, oh. Hindi na. Zero visibility na, oh. Hindi mo na makita yung malaking bundok doon. Zero visibility na siya. Ayan. Ayan. Dito naman tayo sa, sa dito, dito sa side na to. Ayan yung aking mga tanim. Ayan. Aking mga ducklings. Ayan na, lumalakas na naman siya, guys. Oh, yung hangin ni Taman. <laughs> Ayan, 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 ayan. Ayan.
Yung mga ducklings, lumabas sila sa lungga nila. Yung tanim kong patola, sana steady lang yung bulaklak niya para mamunga siya, di ba? Para may ulam na soon. Actually guys, meron siyang bunga. Ano yung bunga nun? Nahulog na ata guys. Ay, ayan guys, yung bunga niya. Nakikita niyo guys. Wala na kasi eh. Yan. Ayan guys, oh. Yan yung bunga niya. Ayan. Yung ano na natin siya. Ayan. Ganito kalagayan ngayon dito. Calm na siya. Calm na yung bagyo. Kalmado na ba? Ayan guys. Kalmado ulit. Ayan si duckling ko. Oh. Hello, ducklings. Ay, nako. Naklusan ako dito sa bahay, guys. Kasi nagkanal ako. Ayun, naka, nakalock pala lahat. My goodness. Kaya yan. Dito lang ako sa labas. Basang-basa na yung mga ano ko. Pero si duckling, ayan oh. Ay, nako, Paulo ka. Yung kwento kasi guys, yung kanal. Eh, walang kanal yung sa side ng bahay. No? E di yung tubig, maiipon dun sa side ng bahay namin. Tapos pag naipon guys, papasok na siya sa bahay, sa likod. Kaya ang ginawa ko guys, kinuha ko yung buta, bota, at saka yung mga pala at pangalan nito, yung pala at saka ayan na naman siya, bumibel, bumibira na naman yung hangin ni Paulo. Oo, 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 oo. O, tingnan nyo guys, oh. Nakatakot. Nandito pa ako sa labas ng bahay namin. Wala akong susi guys. Ayun na nga, balik tayo sa kwento ko. E di, paglabas ko, biglang nag-close yung door. E di, nung tapos na akong magkanal, ng kanal ng babae, yung hindi masyadong ano, para lang may daanan yung tubig. Babalik na ako sa back door. Wala na. Close na. Nakalock. Ngayon, ay nako. E di nawalan na ako ng Ang gigigil ako, ganun. Pagbalik ko dito sa front door, ayan. Wala din close talaga. Walang lock. Eh, walang susi talaga. Di, umupo na lang ako dito. Hmm. Bumabagyo pa man din. Oh my goodness. Paano na to? Hello, manok. Ayan, alaga namin manok. Hello, manok. Kok, kok, kok. Chuk, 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 chuk. Kok, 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 kok. Parehos ko din na basa. Hmm. Ay, nako. Dito na lang ako hanggang alas singko. Grabe. Alas singko talaga. Hindi ko kaya. Ano kayang gagawin ko, guys? Any suggestions? Ay, ako, ayan ilay. Hmm. Nabasa pa ako eh. Tingnan nyo guys, oh. Basa yung short ko. Pati damit ko, oh. Ang ate. Wala na. Asya. Basta, ganun na lang guys. Salamat na lang sa panonood guys. Wala, kalmado ulit si Paulo. Tingnan nyo, yung tanim kong marami siyang bulaklak. Yan ay patola. Hmm, yan si doggy ko. Hello, doggy. Hello, C J. C J. C J, C J, pot pot. Ayan, ah. Ayan, mga manok. Manok pato. Ayan sila, oh, naghahabulan. Guys, ano ba yan? Yan yung tanim kong mulberry. So, meron na siyang bunga. Oh my gosh. Hmm. Wala akong patungan eh. Papatong ko sana tong cellphone.
Hello, doggy. Kasi C J ang pangalan niya. Hello, C J. Doggy. C J. Kurang ko siya, guys. What's your name, C J? Who are you, C J? Doggy. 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 <laughs> Doggy Loves. Yan naman yung manok. Chok, chok. Chok, chok. Yan yung pato. Hmm. Uh, mm, ay, nako. Ang ganito. Ay, nako. Sana may susi dyan. Wala akong susi dito ba? Wala akong iniwan. Ayan. Magtiis ka. Kalmado na si Paulo. Parang nasa taas yung hangin, guys. Nararamdaman ko. Sa taas yung mahangin. May mga bundok kasi dito sa paligid namin, guys. Oh, no, no, no. Ano niya, guys? Oh, eh. Oh, no. Bumira na naman si Paulo. At yung tanim ko matutumba na ba? What do you think, guys? Matutumba ba yung patola ko? Or hindi? Yun yung manok. Manok, manok, manok! Ay, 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 ay. Wala, no choice. Dito lang ako sa labas. Tapos lobat pa yung phone ko. Paano na yan? Buti na lang, oh, two percent pa. Ay, apo, tikas nga biyag. Ne. Hmm. Naku, tito'y kamera. Kay na apo, pakawanin por dos porsyento. Hmm. Basang-basa talaga ako, guys. Oh. Ganyan lang para steady.
Marami nang dumadaan na motor. Medyo kalmado na kasi. Oh, ayan mga batang yun. Medyo kalmado na kasi konti. Dito kami sa harap pala ng kalsada, guys. Kaya meron akong meron akong men maliit na sari-sari lang naman. Ayan. Ayan, mga benta ko. Ayan, mga biscuit. Uh, ganyan. May cellphone din. Bigay ko ng four K. Tapos, may mga napkin, pansit canton, may sapatos, may kapeng konti. Ayan. Meron akong konting sari-sari. Kaya, nakaka- ah, may ice cream din pala. Mga delata, ayan. Ayan. Sabon sa baba. Tapos may plant ako dyan. Ayan. Mm, ito guys, ang aking buhay dito sa probinsya. Benta-benta. Ayan. Nakakabenta rin naman kahit, syempre, alam niyo naman, pag probinsya, konti-konti lang guys. Ayan guys. Oh. Pero at least, may pumapasok na kita. Kahit konti-konti, naiipon, dumadami. Diba guys, tama ba ako? Nag-Gcash din ako, cash in, cash out. Minsan dun ako nakakaipon ng pambayad ko ng... Hey, doggy! Si Whitey, oh. Aso ng kapitbahay namin. Nakakaipon din ako dun ng pambili ng pambayad ng, ng kuryente, ng wifi. Yun lang yung kaya niya. Yung natitira, yung idadagdag sa pagkain, ulam, bigas, ganun. Hmm. Yun guys, ang buhay namin dito. Kami kasal na three years pero wala pa kaming anak. Kasal na kami one year ago. Pero nagsama na kami simula nung twenty twenty-three. Kinasal kami twenty twenty-four. Tapos twenty twenty-five ngayon, wala pa kaming anak.
twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five. At two years pa lang pala kami magkasama, guys. Kasi umuwi ako dito December twenty twenty-two. Ng December twenty-one or twenty-two ata yun. So, start natin bilangin ng January na lang. January, February, January twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five. Bale, magti three years na kami sa January, sa December. December twenty twenty-five. Oh, oo, tama. Yes. Yan guys, yun lang naman ang aking i-share sa buhay naming mag-asawa. Ngayon, time check, it's one fifty-five. Then, si Paulo is kalmado na. Here in Nueva Vizcaya. Siguro paalis na siya, guys. Ayan. Pero ako, dito ako sa labas, wala akong susi. Yan lang naman, guys. So, thank, oh, thank you for watching. And God bless. And see you next time again sa kwento-kwento ng buhay ko, buhay naming mag-asawa dito sa probinsya. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye, bye.